Hello po mga kakloklok. Ito po yung mga kaganapan nung umattend kami ng ano, mga kakloklok nung kasal. At ito nga ay ginanap lang sa ang at ang reception ay ginanap lang po sa kanilang mga bakuran, mga kakloklok. Ayan po ang kanyang ang kanilang reception. Bale ang kanilang motif po ay itim at saka maroon. Kaya yung iba, ay kaya mapapansin mo yung iba. Tingnan mo mga attire dito, mga kakloklok. <laughs> Ayan, ang attire ng ano, ang pinaka-motive nila nung kanilang kulay. At heto na nga, ayan. Ano, ang tagal pa niya guys, ang tagal pa ng kainan nila. Diyos ko, nagugutom, nagugutom na ako, wala pang, wala, wala pa, saka pa siguro, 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 siguro sila mag-grill. Sabi ko, ay, gutom na gutom pa man din ako, nawala sa isip ko guys na ano, ang ano, ang kasal ng Amerikano ibang-iba sa Pilipino. Ayan, ang mahiwaga kong asawa. Ayan, tingnan mo. Ay, hulaan nyo guys kung anong dinukot niya. Diyos ko, beer. Ang kanya, nag, nagbitbit siya ng kanyang beer na sarili. Kasi syempre, kanya-kanyang bitbit ng mga beer ang mga Amerikano kasi di ba kaya, kasi iba-iba kasi ang gusto nila at saka nagsabi na kasi yung ano, yung yung kinasal na si Jessica na yun na nga, wala silang ano sa mga sa inumin. Kaya yun, kanya-kanyang ano, ang mga busy, kanya-kanyang bitbit ng kanilang mga cooler. Ayan, busy ang ano, bagong kasal sa kanilang photoshoot. Ganyan ang bahay, bahay nila yun guys. Ayan, simple lang guys, pero at least, di ba? Nakaraos din ang kanyang kasal. Ganyan lang kasal dito guys, di kagaya sa atin na, Diyos ko. Di kagaya sa atin, ang daming handa na kung ano-ano. Dito simple lang ang mga handaan. Hindi talaga, more, uh, more ano lang siya ng mga photoshoot kasi sa remembrance, kasal mo. Pero hindi talaga sila naggumagastos ng napaka ano, bongga sa mga pagkain na kagaya sa atin pag ikinasal, Diyos ko. Tapos yung you know, imbitado pa buong barangay. <laughs> Grabing gastusan sa pagkain pa lang. Pero dito ano lang. Hindi dito sa mga, hindi, hindi na problema mga tao sa pagkain. Yung wala, wala silang expect na pagkain dito pag may kasalan.